Mga kapatid, yung pinahayag ko yung Genesis chapter three verse seventeen to eighteen na sinumpa ng Diyos ang lupa at may tumutubo ng mga tinik, ano pa diyang uh, nakakasakit sa tao sa lupa, dahil sa sumpa ng Diyos, dahil sa galit ng Diyos kay Adam, sinumpa niya ang lupa at yung nga, may tumutubong mga tinik, pati ang lupa sinumpa. May nagrason, sabi niya ang rason niya. Eh kung talagang uh, si Adam wala, uh, si ang Diyos ay wala pang walang awa, eh si Adam nga mahaba ang buhay. Mahaba ang buhay ni Adam. nine hundred thirty nga namatay si Adam, di po ba? Mga kapatid, kung anong gawain ng Diyos mabuti, wala akong duda. Ha? Wala akong komento. Wala akong tutol doon. Nagbigay siya ng buhay sa mga tao, nagpatubo siyang makain na mga kahoy, uh, mga hayop, may mga isda, maganda ang ginawa ng Diyos. Wala ako doon tutol dahil Diyos siya. Doon ako tutol yung mga bagay na ginawa na record sa Biblia nga hindi maka-Diyos. Ha? Bigyan ko kayo ng example. Isang mayor, mabait na mabait. Binigyan ng increase ang mga empleyado, uh, lahat ay binigyan ng mga bagong mga uniforme, binigyan pa ng mga sasakyan sa kanyang kayamanan dahil mayaman ang mayor. Okay? Saludo. Pero kung isang mayor, uh, binilanggo niya ang isang taong walang kasalanan, ha? Or pinatay niya ang isang taong inosente, or bata na walang kasalanan ay ikanyang sinasagaan, baliwala lang siya. Doon ako magtanong. Ha? Bakit ay ang, ang mayor ganito ganyan ang masama ang ginagawa niya? Huwag mo akong dalhin na ang mayor naman ay mabait eh. Nagbigay ng increase, nagbigay siya ng mga uniforme, nagbigay siya ng sasakyan sa mga trabahante. Huwag mo ako dalhin doon. Dahil wala akong question doon. Yung question ko, yung kasamaan ng ginawa ng isang mayor. Ha? Yung pag isang barko. Sabi ko, may butas ang barko dito. Oh, may butas oh. Sabi niyo, ang ganda ng barko, bago yan, ang laki-laki. For how many meters ngayon? Maabot ng isang libong meters ang haba niyan. Ang daming makina dyan, ang maraming nagtrabahante dyan, maraming nag-enjoy yan. Huwag mo akong dalhin doon. Dahil nakita ko yung butas. Ayusin mong butas. Ha? Jadi ba ganun din kayo mga kapatid? Oh, kung mayroon akong nakikita sinasaway tungkol sa Diyos, yung pagsumpa sa mga taong walang kasalanan, o yung lupa na walang kasalanan, mga hayop, o ano pa diyan sinusumpa, doon ako nag-question. Kung anong ginagawa ng Diyos na mabuti, wala akong tutol doon. Doon ako sa hindi maka-Diyos ang ginawa niya. Maraming salamat, mga kapatid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.